Mga ka-R S P, ngayon po ay Safe Motherhood Week. Kaya naman ngayong umaga, tamang pag-aalaga sa buntis ang ating pag-uusapan. At ano nga ba ang mga dapat at hindi dapat gawin para manatiling healthy si mommy at si baby?
Alamin natin ang mga tips dyan na mula kay Doktor Camille Ann Abaya, isang O B G Y N. Magandang umaga po, Doc.
Magandang umaga po sa inyong dalawa.
Magandang umaga, Doc! Ito po, ano po ba muna yung ibig sabihin po para sa mga ka-R S P natin na hindi po alam?
Mm.
Yung natal care or prenatal care at bakit po ito mahalaga sa mga buntis?
Okay. Ah, prenatal care ang tawag nito, no? So as the name implies, pre, bago manganak, no? So ito ay ang pag-alaga sa isang babaeng buntis ah, during the nine months bago siya manganak, okay?
Mm.
Importante ito para ma- mapanatili yung kalusugan ng ah, ina bago siya mapanganak, no? So ah, ma- bago siya manganak. So meaning, chine-check natin dito yung kalagayan ng bata, yung weight gain ng nanay, yung blood pressure, and every, everything else, no? So, yun ang ibig sabihin ng prenatal care.
Mm. Mm. Ito nga, Doc, kailan dapat magsimula ang regular na prenatal check-up at gaano ito kadalas na dapat pong ah, gawin?
Yun.
Okay, magandang tanong yan, no? So, base sa World Health Organization, ang sinasabi nila dati ay at least four to five check-ups sa
Mm.
Mm.
buong nine months, no?
Okay.
Pero sa ngayon, hindi na to masyadong sinusunod. Ang gusto nila ay mas marami, tulad ng mga
Oh, yeah.
Mm.
eleven to fifteen check-ups. So
Mm.
Ang dami nun.
usually, ang unang check-up ay ah,
Dami na.
<clears throat>
before ah, twelve weeks or bago yung tatlong buwan, no? Ah, after that, ah, buwan-buwan ang pa-check up hanggang umabot sa mga seven months.
Mm. Mm.
Pag umabot na tayo sa seven months, every two weeks na tayo magpapacheck o mas
Mas mabil
Mas
madalas.
Okay.
madalas.
Tapos, syempre, pagkabuwanan na, every week na ang pa-check. So, pagka binilang natin yon, more or less eleven to fifteen times yon.
Mm. Kasi parang, Doc, may mga instances na after ilang buwan, biglang parang wala na yung heartbeat yung baby.
Mm.
Tama. Kaya mas maganda nga talaga regular
Oo.
Regular. Oo nga.
check-up para mabantayan or ma-anticipate kung may magiging problema or hindi.
Yes. Hmm. Ano po ba yung mga pagsusuri or test po na kailangan po na isinasagawa sa mga prenatal visits and paano po ito makakatulong kay baby?
Okay, so maraming mga test. Ang pinakamadami ay dun sa umpisa, dun sa first check-up, no?
Mm.
So sa first check-up, um, may ultrasound tayo, syempre para makumpirma na buntis talaga, ah, malaman kung may tibok ng puso or buhay ang bata.
Mm.
At of course, para malaman din ah, kung na- narinig nyo na yung ectopic pregnancy or yung pagbubuntis sa labas, ah, yun din ang gusto nating malaman, kung ang pagbubuntis ay nasa loob ng matres or nasa labas.
Mm.
Aside from that, may mga blood test sa dugo, no, sa ihi, Ah, so yun ang mga basic tests.
Mm.
After that, ma- ah, mga five to six months, may iba pang ultrasound, may blood test pa ulit for ah, diabetes, et cetera.
Mm.
So, and then on the final, magpapa-final urinalysis and C B, C B C tayo. So, yun yung mga basic tests.
Ayun.
So,
Mm. Eto Dok, doon naman tayo sa common myth. Totoo bang merong ano, yun nga yung paglilihi, 'di ba? Sabi nga usually maasim na na mangga, oo. Eh,
Mangga.
oo, um,
at kung di raw ba nabigay yung cravings, totoo ba na magkakaroon din daw ng manas o kapansanan yung sanggol?
Oh, yan ang hindi totoo, no?
Ah, okey.
While, while it is true na meron tayong cravings or morning sickness, dala ito ng pagbabago ng hormones sa isang babae pagbuntis, no?
Hmm. Ah, okey.
Um, yun, ito yung naduduwal ka, medyo nahihilo, yung panlasa mo medyo iba. Kaya may
Mhm.
Hmm.
cravings ka, no? So, hindi mo gusto yung mga typical na gusto mo dati, mas, mas malasa sa'yo yung maasim o yung mga
Mm. Mm. Mm.
Hmm, okey.
strong tastes, no?
Mm.
Yun yung parang mas gusto. So, dala ito ng pagbabago ng hormones, no? Pero walang katotohanan na kung hindi mapagbigyan ay magmamanas and all this.
Oo, okey.
Hindi, hindi po yun
Mm.
Mm.
totoo.
Ayun. Dok, ligtas po ba yung mga pag-e-exercise, paglalakad-lakad everyday? Kasi yung iba kasi, like sila, yung mga artista na nakikita
Yes.
<chuckles> Naggi-gym, nagra-running ganyan.
ko, talagang nagpipilates pa,
<chuckles>
Yes.
naggi-gym pa, nagbubuhat pa ng weights.
Mm. Hmm.
Yes, oo. So, safe siya for as long as low risk ang pagbubuntis.
Mm.
Meaning, hindi humihilab ang tiyan, hindi
Yeah.
Mm.
dinudugo, hindi mababa ang inunan. Eh, maraming mga sitwasyon where we could say na baka high risk, no? But generally speaking, pwede.
Oo. Mm.
Um, pangalawa, titignan din natin kung ano ba yung lifestyle ng babae bago nabuntis.
Mm.
Kung aktibo or athlete ang isang babae, then lalong pinapayagan namin, no? Pe- pero kung kunyari sedentary ang lifestyle niya prior, pwede pa rin siya mag-exercise pero hinay-hinay lang.
Mm.
So, Dok, ibig sabihin mas maganda talaga, medyo active talaga.
Oo, maganda. Ah, but ay lagi kong sinasabi sa mga pasyente ko, hindi ito panahon para magpapayat or para
Mm, mm.
Mm.
hindi lumaki.
Mm.
It's more of para maging malusog or, or maganda ang kataw ang daloy ng dugo sa katawan. More of sa health benefits rather than yung pagpapapayat.
Yes.
Mm, yun nga Dok, kanina na-discuss natin yung cravings o yung paglilihi ano, kasi nga dahil nga sa pagbabago ng hormones, mas maraming pagkain 'di ba, yung yung kini-crave ng isang nagbubuntis.
Mm. Yeah.
Ayun, may mga dapat bang pagka pagkain or inumin na dapat pong iwasan yung isa pong nagbubuntis?
Mm. So generally, yung gusto natin yung mga healthy na pagkain, no?
Mm.
So lagi kong sinasabi, bawal ang mga fast food, bawal ang maaalat, bawal ang masyadong matatamis,
Mm.
Mm.
no? So yun ang mga iniiwasan natin, no?
Mm.
Pero paminsan-minsan pwede naman, no?
<clears throat>
So if you eat generally healthy, then magiging okay ang pagbubuntis.
Ayun, basta healthy, so fruits, veggies,
Mm. Oo. Mm, mangga.
Yes, and then iwasan yung mga fast
yan. <laughs>
<laughs> Mangga.
food.
Mangga, pwede, fruits eh.
<laughs>
Oo.
Ayan, okay. Ah, maraming maraming salamat po, Doc. At sana po, syempre, mga ka-R S P natin, especially dun sa mga buntis ngayon, sana may mga natutunan po kayo kay Doc.
Mm.
Eh, oo.
Ayun, maraming maraming salamat, Doc Camille.
Yun nga. Tsaka sa mga tatay, ano, alagaan natin ng tama yung yung nagbubuntis na asawa or partner.
Yes! Oo, kailangan para team kasi kayo eh.
Oo.
<laughs>